Tara, samahan niyo po akong gumawa ng isa sa mga sikat na Pinoy delicacy natin, ang piaya. Tara, umpisahan na natin. Bali, yung pong mga ingredients ay ipa-flash ko na lang po sa screen. Ayan, sa isa pong malaking bowl, doon po natin sila paghahalu-haluin. Hintayin lamang po natin matunaw yung salt na nilagay natin. Kung gusto niyo naman po medyo matamis, pwede pong sugar yung ilagay niyo. Ako po hindi na kasi po yung ginawa ko pong filling ay matamis na po. Kung natatandaan niyo po yung ube na ginawa ko, ube halaya. Ayan. At pag ganyan po, mahirap na pong haluin. Need na po talaga natin gumamit ng kamay. Make sure lang po na malinis yung kamay natin bago po natin ito gawin. Ayan, para po mamasa natin ng mabuti. Then, ire-rest po muna natin ito ng 30 minutes bago po natin gawin. Ayan, after 30 minutes, umpisahan na po natin magmasa. Ayan, naglagay lang po ako ng harina. Bali, gumamit po ako dito ng rolling pin para masahin po ulit, para maganda po yung ating dough. At pagkatapos ito po ay hahatiin natin sa desired na laki na gusto po natin. Pero yung gagawin ko din po dito ay yung katamtaman lang po o yung small na piaya. Ayan. At pagkatapos umpisahan na po natin, ipa-flatten lang po natin ito kagaya po nito. At pagkatapos sa gitna po ay maglalagay na ako ng filling, yung pong ube halaya. Kung ano pong gusto nyong filling na ilagay is pwedeng pwede po. Ayan, kahit ano naman po. Dahil ito naman po ay pangsarili lamang. Pero kung gusto nyo po itong gawing pang negosyo, ay pwedeng pwede rin po. Ayan, wag nyo pong masyadong dadamihan kasi baka po sumabog. Kaya dapat po is pantay po yung laki o yung dami ng dough doon po sa filling na ilalagay nyo. Ayan, kasi kailangan po natin itong i-flat kagaya po nito. Kasi ang lulutuin lang naman po natin dito ay yung dough. Kasi yung pong filling ko na inilagay is luto na po. At ito na po yung mga natapos ko sa preheated pan po. Ay atin lang po itong parang ito-toast hanggang sa mag-golden brown na po yung labas. Ayan, paano po natin malalaman kung luto na po? Lumolobo po siya. Ayan, lumolobo po siya. At pag lumolobo na po yan ay okay na po. At ayan, ready to serve na po ang ating piaya. Sobrang sarap po nito, promise. Kaya nakakatuwa po. Talaga nagustuhan po ito ng mga anak ko. Kaya gawin nyo na rin po ito. Perfect na perfect po ito sa kape. Ayan, sana nagustuhan nyo po ito. Salamat po sa panonood. Gawin nyo na rin po. Bye-bye!